Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nagpaabot ng komunikasyon ang Bangsamoro Parliament sa House of Representatives Committee on Public Accounts patungkol sa pagsisiyasat sa Local Government Support Fund sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ipinahayag ni Bangsamoro Parliament Speaker Attorney Pangalian Balindong ang pasasalamat sa inisyatibo ng komite na magsagawa ng pagtatanong sa pagpapatupad ng L G S F. Gayunpaman, binigyang diin ng opisyal na dahil sa L G S F ay nagmula sa block grant, ang pinakaangkop na magsagawa ng pagsisiyasat ay ang Bangsamoro Parliament. Tiniyak ni Bangsamoro Speaker Balindong na sa sandaling matapos ang parlamento ay isusumite ang mga resulta at rekomendasyon nito sa Committee on Public Accounts at magiging handa na lumahok sa pangapandinig ng komite tungkol sa L G S. Tiniyak ng Bangsamoro Government na ang mga pampublikong pondo ay maayos na pinamamahalaan at pan-, pinangangalagaan batay sa moral governance. Formal na inulunsad ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang proyekto nitong Concrete Solar Dryer at Mini Warehouse sa Barangay South Tapian, Bohe, Mantabuan, Sapa-Sapa, Tawi-Tawi, matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng groundbreaking ceremony nitong February twenty-two, twenty twenty-five. Ang solar dryer at mini warehouse ay isa sa mahalagang hakbang ng MAFAR sa pagtulong sa mga mangingisda sa Sapa-Sapa at sa buong Tawi-Tawi. Tiniyak ng MAFAR na matatapos ang proyekto sa takdang panahon at magiging maayos ang operasyon nito. Ang proyekto ay may kabuuang halaga na one point eight eight one million na inaasahang matatapos sa Agosto twenty-one, twenty twenty-five. Ang pangunahing makikinabang mula rito ay ang Kahapan Makauman Tapian Bohe Association. Inaasahang makakatulong ang mga proyekto na ito sa pagpapabuti ng post-harvest handling, pagpapaitaas ng kalidad ng mga produkto at pagbaba ng pagkasira ng huli. Sa pamamagitan ng proyekto, magiging mas matatag ang kabuhayan ng mga mangingisda sa Sapa-Sapa. Itinanghal na overall champion ang Cotabato City Schools Division sa katatapos lang na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Athletics Association o BARMMAA Meet twenty twenty-five. Ang detalye sa report ni Johan Onayan.
Opisyal nang nagtapos ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Athletics Association o BARMMAA Meet twenty twenty-five. Pinangunahan ng Ministry of Basic Higher and Technical Education ang closing ceremony at paggawad ng parangal sa mga atleta at dibisyon na nagwagi sa iba't ibang sports events. Sa overall result para sa elementary at secondary level, nasungkit ng Tawi-Tawi Division ang ikatlong pwesto, third runner-up, gayon din ang most organized delegation. Inuwi naman ng Maguindanao del Norte Division at Maguindanao del Sur ang ikatlo at ikalawang pwesto, habang muling itinanghal ang Cotabato City Division bilang overall champion. Sa mga special award, nakuha ng Special Geographic Area ang Most Disciplined Delegation, Most Friendly Division ang Marawi City, Cleanest, Greenest at Most Eco-Friendly ang Lanao del Sur two, Best in Uniform ang Lamitan City, Best in Saludo Delegation ang Maguindanao del Norte, at Best Host School ang Notre Dame Village National High School. Ang mga nagwagi ay nag-uwi ng tropeyo at cash prize. Nagpasalamat naman si Tawi-Tawi Division Arnis Coach Sir Pilatro L. Tabayo sa mga aral at sa mainit na pagtanggap sa kanila bilang mga delegado.
It's my third time as a coach attending the BARMMAA since it started from the year twenty twenty, and we have been um, accommodated at the same school for three years at L R Sebastian Elementary School. And yeah, our experience has been um, has been incredible. I mean, we met a lot of coaches. Also, my athletes made friends with other athletes. And I think that's the spirit of um, regional meet, right? Aside from the competition, the friendly competition, um, it is important that the athletes know, get to know each other, get to know other athletes from other delegates, share memories, and because after all, diba, it's the friendship that matters most. It's the experience. And win or lose, I've been telling them that they should accept whatever the result is. My message to the technical officials, to the host province, the Cotabato City, um, thank you so much for giving us the opportunity to showcase the talents, the skills, the sportsmanships of um, every delegates from the different provinces.
Higit naman sa pagiging atleta, nagpasalamat si Adrian Dexter Barredo, atleta mula sa isla ng Tawi-Tawi, sa mga aral at pagkakaibigan na nabuo sa pagitan nila ng mga kapwa-atleta.
Isa sa mga lesson na natutunan ko um, sa BARMMAA is that it is not important na manalo ka. The most important is sportsmanship. Kahit matalo, mas magandang tanggapin na lang. Just enjoy the game, tapos Um, yun lang, maging confident kayo sa mga laro.
Samantala, sa kanyang talumpati, sinabi ni M B H T E Minister Mohagher Iqbal na buo ang dedikasyon ng M B H T E sa pagsuporta at pagpapaganda sa sports facilities sa rehiyon upang mabigyan ng oportunidad ang lahat ng atletang Bangsamoro na malinang ang kanilang galing at kakayahan.
Athletes here today, you have not only competed with passion, but you have shown what it means to be true sports people. Whether you won or you lost, you have demonstrated that it's the way you play that truly matters. Your positive attitude, your willingness to shake hands with your competitors, and your, in, and your encouragement of each other is what makes this event truly special.
Ang BARMMAA Meet twenty twenty-five ay nilahukan ng labing isang schools division mula sa mga probinsya ng Tawi-Tawi, Lamitan, Lanao del Sur, Marawi City, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Special Geographic Area at Cotabato City. Johan Unayan, P I O News.
Matagumpay ang naging book launching ni Professor Abud Lingga na pinamagatang Advancing Bangsamoro Aspirations sa Pagana Pavilion, Cotabato City kaninang umaga. Tinalakay sa kanyang bagong libro, hindi lamang ang collaborative exploration patungkol sa Bangsamoro struggle at pagkamit ng self-determination, kundi pati na din ang patuloy na pagpapagaan sa mga adikain at pangarap ng bawat Bangsamoro. Bilang isang manunulat na nakuha ang kakayahan sa ating kasaysayan at pakikibaka, ang kanyang mga kontribusyon ay nagpayaman sa kolektibong pag-unawa at pinalakas ang ating paglutas sa pag-unlad sa kapayapaan. Dumalo din ang ilang mga opisyal ng BARMM government upang magpakita ng suporta. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng B A R M M dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok dahil naman sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Micaela Awal, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.